Lagi bang walang power sa inyo mga idol? So kailangan mo to. Tingnan mo mga idol. Oh. Oh mga idol, tingnan mo doon oh. Ang liwanag na mga idol. Kung laging walang power sa inyo mga idol, ito yung kailangan mo mga idol. At ang kagandahan dito mga idol, waterproof siya kahit mabasa man siya or kahit nas nasaan siya man mga idol, hindi siya masisira. At ang pinaka nagustuhan ko dito mga idol, tingnan mo. Oh, kahit nakaganyan ka lang pwede siya mga idol. Oh. Tingnan mo mga idol. Oh. Oh, ang lupit niya mga idol, oh. Kahit saan ka man, at least hindi mo na siya hahawakan kasi meron siyang lagayan mga idol. Ito talaga, yung pangalan niya is diving headlight. So, ibig sabihin, waterproof, pang tubig talaga siya. Pero kasi, uh, bumili ako nito, tinry ko, pero napakaganda. So, solid, lalo na sa madilim, para ka may flashlight, pero nandito siya, hindi mo siya hawak. Napakalupit niya, lalo na sa laging walang power, lalo na kung yung bahay niyo liblib, lalo na kung malimit yung walang power sa inyo, tulad sa amin, laging walang power. Kaya bumili ako ng ganito. Kasi anytime magagamit mo siya, lalo na pag sa ilalim, sa ilalim ka, or may hinahanap ka, mga idol. Napakalupit ito, napakaganda. Itong diving headlight na to. Kaya magtutulos ka na rin mga idol, yung maganda at kapakipakinabang na. Pwede siyang flashlight, pwede siyang pang-ilaw, mga idol, kahit saan pwede. Lalo na kung walang, walang, wala laging power sa inyo. So, ma malaki tulong ito sa iyo. Kaya mga idol, ilalagay natin sa yellow basket. Kung gusto mo nito, ikaw na bahala mag-check out. Check out na mga idol kung gusto mo nito, ha. Okay.